Magandang buhay, Kabamba! Isang napakasimpleng ulam ideas for the day ang aking isi-share sa inyo, Kabamba. At alam kong pasok ito sa ating budget. Ito ay ang pinangat na tilapia. Tara, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Dahil hitik sa bunga ang tanim naming kamyas dito sa likod ng aming bahay, ay ito yung naisip ko na iluto ngayong araw. Sakto naman na may nabili ako na tilapia nung Sabado. Yung unang harvest ko nito ay akin nang nilagay sa aking freezer. At meron na rin akong napatuyo nito. Para pag hindi nakapanahunan ng kamyas o piyas ang tawag namin dito, ay may magagamit pa rin ako. Marami na rin kasing nalaglag. Mabilis lang naman kasi ito mahinog. Lalo na ay tag-ulan pa. Simpleng rekado lang naman yung kailangan natin dito. Maliban dito sa tilapia o kaya itong kamyas, ay ito lang yung kailangan natin: bawang, sibuyas, luya at kamatis. Kaya nasabi kong pasok ito sa ating budget dahil mura lang yung mga sangkap nito. Itong tilapia naman ay nabili ko lang ito ng one hundred thirty pesos per kilo. Maliban sa tilapia ay pwedeng pwede rin yung ibang klase na isda. Pwede rin dito yung bisugo, malaga or sapsap. Pero ang isa sa paborito ko na pinapangat na isda ay yung ayungin. Isa yun na isda na gustong gusto kong ipaksiw o kaya iluto sa ganitong paraan. Ikaw, Kabamba, ano yung pinakagusto mong isda na iluto sa pinangat? Paki-comment mo nga dyan, Kabamba. Ganito lang pala yung paraan ko ng pagluluto ng pinangat. Yung kalahating sangkap nito or yung rekado nito ay akin lamang nilalatag sa pinakailalim. Pagkalatag ko naman sa mga rekado nito ay akin naman nang nilagay dito yung ating isda. Pangmadali ang luto na naman itong klase na lutuin. Dahil ito yung lutuin na hindi komplikado at talaga namang napakabilis lang itong lutuin. Pagkalatag ko naman dito sa tilapia ay nilagay ko na dito yung kalahating natitira pang rekado nito. Sa ganitong panahon na matataas na ang bilihin ay talaga namang masusubok yung galing nating mga ina sa pagbabudget. Siyempre hindi lang yung pagbabudget ang pinakaproblema natin. Mahirap din kasing mag-isip kung ano yung iluluto natin na swak sa ating budget. Kung i-compute ko lahat ng aking nagastos dito ay nasa one hundred fifty pesos. one hundred thirty pesos yung tilapia at siguro ay nasa twenty pesos naman yung sangkap nito, yung ibang rekado nito. Patis at asin naman yung aking nilagay dito na pampalasa. At nilagyan ko rin ito ng kunting M S G. Yan ay optional lamang. Pagkalagay ko sa mga ito ay naglagay na ako dito ng tubig at itong siling haba. Akin na itong tinakpan at papakuluan lang ito hanggang ito ay maluto na. Baka nag-iisip ka naman ng iyong iluluto ngayong araw. Kaya i-check mo na ang laman ng iyong ref, baka may available naman ng isda. Sana ay muli niyong nagustuhan itong aking na-share sa inyo na ulam ideas for the day. Simpleng ulam ideas na pasok sa ating bulsa. Paki-like and share na lang itong video na to, Kabamba, para mapanood din ng iba. Yan, ready to serve na yung ating pinangat na tilapia. Maraming salamat sa panonood, Kabamba. Hanggang sa muli!